Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pinangaralan ni Vice Ganda ang madlang people na gumagawa ng pamilya kahit wala namang pera. Sa isang segment ng It's Showtime, sinabi ni Vice Ganda na mahirap daw magtaguyod ng pamilya lalo't higit kung wala ka naman perang panustos sa mga gastusin. Pinag-usapan kasi sa segment kung sino ang madalas naglalabas ng pera sa mag-ex.
Pero ibang usapan na rin yung maggagawa ng pamilya.
Ah, iba na yon.
Kung gagawa ka ng pamilya, kung wala kang pera, huwag kang gumawa ng pamilya.
Iba na yon.
Yun lang yun.
Yeah.
Sorry, this opinion might offend other people, pero yun talaga, kung wala kang pera, huwag kang gumawa ng pamilya dahil kawawa lalong-lalo na kung may iluluwal kang batang hindi mo mapapakain ng
Yes.
Man.
maayos. Di ba?
Man.
Correct. Tama yan.
At the end of the day, ikaw ang sasalba sa sarili mo, hindi ibang tao, ni hindi gobyerno, ikaw. Di ba?
Naging trending topic online ang pahayag na iyan ni Vice na sinang-ayunan naman ng mga netizen. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.